Yun guys, kain tayo. Ulam namin ni Jan Jan. Galunggong.
Makita ko nga. Ito na kayo usapan ng dalawa na ito.
Ha?
Pade, saka ni
Ni Chinito. Kain tayo guys.
Pakiusapan ng dalawa na ito.
Pinalower niya yun, no? Dati mataas yun.
Pick up na yan.
Napakinabangan ko na yung munggo guys. Ay, munggo yung dahon ng ampalaya.
Maganda naman ah.
Kailangan kasi tanggalan yan.
Maganda naman.
Kailangan tanggalin para kumapal. Taas ata ang pwesto mo.
Malayo nga ako. Kasi matutulog, ewan ko kung ano oras ako pauwi. Maaga sana para maaga makatulog.
Balos, Ninang Merl. Nandito si Alcotic KM.
Tungkol sa basketball pa. Tungkol sa basketball.
Pasok. Ako, hiyang-hiya ako pagka ganyan may nasisilaw ako. Patayin ko muna yung ilaw ko.
Oo, bakit?
Ay, mga ibang lahi talaga, mga walang modo. Pagka may nadadaan ako, ganyan, pinapatay ko yung ilaw ko.
Kahit eh.
Kaya pala mayabang driver na yan.
Ah.
Bago pala yung amo.
Ah.
Bado.
Ba't ba malakas?
Bado ang may hawak dito.
Ay, amo niya.
Kaya pala matapang.
Nadadala, ano?
Kaya mahilig makipagtalo. Bado kasi malakas dito. Ah.
Haba na, no? Haba.
Bakit naman ganyan eh?
Mahaba masyado eh.
Lower eh.
Pero kung hindi mahaba, masyado mahaba, maganda rin. Ako maganda kung nakalabas yung gulong. Kahit lower.
Haba eh.
Nagchat-chat sa Tamimi. Basketball. Wala naman tayo mga kasama.
Wala rin.
Wala naman tayo mga kasama.
Ngayon pa kamo? Si slow motion ayaw.
Pasok ko.
Na panggabi. Sino doon yung nakakalaban natin gabi?
Galunggong.
Bukas ako maglalaro.
Diyan lang.
Alam ko na, lima-lima eh.
Ayain ko 10-10.
Matuloy sana sa susunod na Friday.
Ano?
Matuloy sana.
Saan?
Yung sineset ko.
Saan?
Basketball.
Ano, sino?
Yung nakasabay ko kumuha ng lisensya.
Sinisit mo dyan?
Dyan sa may ano ba, Nakalama, di ba? Meron daw sila kasi ngayon eh. Eh, bukas eh. Sa 18 yata. Tanghali na kasi dumadating yung kalaban eh. Init na pag dumating.
May nauuna naman tayo mga nakapaa.
Isang laro lang din sila. Ayaw na. Hindi na, yun din nakalaban nung una eh. Kala ko una, 10-10 lang din eh. Eh, 10-10 eh. Lima-lima na lang din eh.
Ay, model. Malakil.
Ay, wala ka.
Baka yun namimili ng pan. Ng tawag dito, battery gano'n. Wala tayong mapapala dito. <laughs> Sarap na ampalaya ah. Tinanggal lang ko ng dahon yung mula paa eh. Yung tinira ko lang sa taas eh.
May lemon na may juice.
Kaya ko lemon ininom ko.
Sarap ng putang ah.
Galing kami Al Habibi.
Okay kayo. Kanina.
Kami halo kanina. Oh.
Pa-check up.
Yung surgery yung kambukol dito. Sa atin kanina eh. Tawag doon? Kulugo.
Laser.
Pina-surgery. <laughs> Hindi. Tinanggal talaga.
Saan ba alahab dito?
Sa Takasusi.
Ay.
Traffic! Grabe traffic doon.
Hap talaga yan. Stoplight yun eh. <laughs>
Hindi, meron naman doon sa Freedom. Hindi naman. May bagong gawa kasi Al Habib dyan sa stoplight.
Oo. Tapos meron ka kabilang gawin doon.
Meron pa doon sa Freedom. Bago lang ito dito sa stop. Mamaya naman guys. Sarap.
Talo New York kanina, no? Overtime eh.
Ganda laban. Talo ba? New York?
Talo, talo New York sa Indiana.
Talo panalo. Saan pa naman nila? Na, ano, tawag ito, home court.
Si Tyrese, si Haliburton.
Yung 3 point niya, no?
Tapos yung parang talo rin, yun yung Minnesota.
Minnesota. Na, tinambakan lang yung ano eh, Denver nun eh. Game 7.
Puro yung
Pinanood ko yun, eh.
Tambak ng Game 7 eh.
Lumayo na lumayo ng second half.
Maganda yung mga NBA ngayon eh. Puro yung talent eh. Puro mataas sa kalakasan eh.
Nawala yung mga bagong mga defending champion eh.
<laughs> Nalaos eh. Ay, Diyos si Tatum eh. Achilles ata. Parang ganun kay Kobe.
Eh, yun naman eh. Saglit lang naman yan.
6 months.
Ah, ibang bansa. Pagka sa Pilipinas yun, taon yan. Lagyan mo tubig. Busog guys. Ang tira pang ulam konti oh. Pang bukas. Pakinabangan ko na yung talbusan ko ng ampalaya. Binawasan ko dito sa ilalim ng mga dahon. Di ba para hindi naaagawan ng pataba. Busog. Karaos na naman kami ni Jan Jan. <clears throat> Thank you so much guys. At tayo nakaraos na naman ng hapunan. Maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa aming hapunan ng aking pamangkin si Jan Jan. And hanggang dito na lang guys. Bye bye and God bless. Yahoo!